Andito lang yan sa paligid yung tiktik na yan bro.
Oo nga bro.
Tiktik lang ang walang ganti.
Ingat lang tayo.
Ibabaw ng puno.
So ayun mga idol, no? Ganyan naman tayo. Hahanapin at hahanapin natin yung mga salot sa daan dito. Marami na silang na huli dito. Nahawaan nila. Pero ngayon, hindi na tayo magkumpiyansa bro.
Silip-silipin natin yung mga punuan ng mga lubi.
Kaya nga.
Nag-ano lang sila, marunong sila mag-ano bro, no? Magtatago talaga, nagtatago.
Oo.
Kung baga, ginagamit nila yung isip nila.
Oh, tingnan niyo mga idol. Oh. Puno ng kawayan.
Uubusin natin sila dito bro.
Grabe.
Para pag maubos natin yung mga tik-tik dito sa area na to, lilipat na naman tayo ng ibang lugar.
Oo. Oh. Matake na tayo ng bubuyog bro.
Oo, kanina pa yan.
Oo. Grabe talaga ang mga salot sa daan. Oo.
Alerto lang talaga palagi.
Mga taas ng puno ng kawayan bro. Wow! My God!
Ay, nandyan lang pala siya. Akala ko nandun sa likuran.
Hindi ko napansin bro. Nandiyan pala sa gilid ng kawayan nakatago.
Bro, yun yung may kapa bro.
Oo nga bro, may suot siyang kapa oh.
Yan yung pinakamalakas sa kanila bro. Mag-ingat ka. Yan yung pinakamalakas.
Okay, lapit. Wow.
Bro.
Mas malakas yan kaysa dun sa dalawang nahuli natin.
Bro, dalawa tayo bro. Ito yung pinakamalakas na ano. Oh. Ito yung nang agaw ng kapa. Di. Kidlat. Oh, di akyat.
Oh, nagkapandol-pandol pa.
Di.
Muntik pang magkaumod-umod.
Baka makasama yan dito bro. Dito siya nagtago.
Ito yung pinakamalakas sa kanila, yung may kapa, may balabal na kulay green.
Kala mo siguro natatakot kami sa kapa mo. Matagal na yan sirado. Di.
Matagal na palang sarado yung kapa bro.
Oo.
Ang tagal na nun. Wala pang ano yun, wala pang pandemic yun.
Oh.
Uy, bakit ka mahilig dumaan sa mga mahirap na
Oh, ayun bro, ayun, ayun. Di. Di, di. Takbo. Hindi ka rin makakalayo. Oh, ayun. Di. Takbo. Hindi kami natatakot. Hindi ka namin pipigilan. Mahilig kang mag, ano, sa daan, ha? Di. Oh.
baka may kasama to, ha?
Oh, andito, andito. Oh, di. Bu. Akala mo siguro natatakot kami.
Mag-ingat ka lang ha. Ala, nagtatawag ng kasama.
Tawag ng kasama. Mag-ingat ka bro.
Nagtatawag ng kasama.
Mag-ingat tayo. Oh. Yun. Huwag magkumpiyansa bro.
Ha?
Huwag ka magkumpiyansa. Ano? Andiyan lang yun. Andiyan lang yun.
Dito bro, nandito.
Ayun, ayun, ayun. Ayun.
Ayun, nahirapan pang umakyat.
Hirapan umakyat. Natamaan na yun bro. Medyo nahina na.
Medyo napagod na rin ako sa takbuhan kanina. So, mahuhuli pa rin natin yan bro dahil
Na siguro yung dalawa na huli natin, alaga niya yun.
siguro.
Oo. Yung dalawang alaga mo. Nahuli na namin kanina. Kung matapang ka, lumapit ka. Hindi ka makakawala. Oh, yun, tumalon. Kung matapang ka, lumapit ka. Hindi ka na makakawala. May nakuha na kaming bato sa kasama mo. May nakuha na kaming bato sa kasama mo. Yun.
Uy, nang babato bro, nang babato.
Oh.
Medyo alanganin din siyang susugod sa atin.
Hindi yan susugod bro.
Parang kahit malakas siya, parang may pagdadalawang isip din siyang umatake. Baka madali rin siya.
Kaya nga.
Nag-iingat rin siya.
Hindi yan makakalayo sa atin bro kasi andito ang dalawang bato na nakuha natin sa kasama niya kanina. Siguro gusto niyang kunin yon. Huwag mong ilabas yun bro.
Hindi ko bibigay sa kanya yun.
Tago mo talaga yan. Kaya magkumpiyansa sa paligid. Oh. Ayun, ayun.
Yan bro.
Saan papunta yun? Ha?
Yung kasama niyo bro.
Ano?
Yung kasama niyo. Yung kasama niya. May kasama siya.
Ha? May kasama?
Yan o.
Uy. Andito na naman yung baka.
Wow. Atras bro, atras bro. Napakatapang bro. Napakatapang bro. Napakatapang. Yan.
May aso pa.
Ano? Oh? Tumitirik yung mata.
Tumitirik yung mata bro.
Tumitirik yung mata. Oh, napakatapang. Oh. Yun. Ayun, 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 ayun.
Bro, nandito bro. Dito, dito.
Oh, may kamay. May kamay. Oh.
Nandito ba? Nandito.
Lumipat. Lumipat bro. Lumipat. Ito. Oh.
Ano nawala bro?
Saan? Ano nawala bro?
Ingat bro. Itago mo yan. Wow. Oh. Oh. Gi. Oh. Itago mo yan kapa bro. Ha. Ha. Sa. Wow. Marami sila dito bro. Marami sila dito. Marami sila dito bro. Atras. Atras bro. Tara, tara, tara. Marami sila dito. May mga kasama sila doon. Mga kasama sila.
Bro, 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 bro.
Tara. Bro.
Baka may marami pang tik-tik doon. Puntahan natin yung may maraming aso.
Ha?
Nandun, nandun, nandun. May maraming aso, nandun banda.
Tara, tara. Tara, tara.
Tara, babalikan lang natin to. Tara.
Oh, dito. May ahas bro.
Asan?
Ayan, may aso.
Ahas ba?
May ahas mga idol. Ahas. Oh, huwag ka magkumpiyansa. Oh. Yan oh.